Kim Chiu and Paulo Avelino masayang inanunsyo ang gender ng kanilang anak. Masaya at puno ng saya ang naging pahayag nina Kim Chiu at Paulo Avelino nang ipaalam nila sa publiko ang gender ng kanilang anak. Sa isang intimate na gathering kasama ang pamilya at malalapit na kaibigan, ibinunyag ng mag-asawa na babae ang kanilang magiging baby. "Sobrang excited kami ni Paulo," ani Kim Chiu. Dagdag pa ni Paulo Avelino, "Lahat ay handa na para sa pagdating ng aming prinsesa." Ang gender reveal ay sinamahan ng pink na mga dekorasyon at confetti. Ang mga tagahanga at taga-suporta ng dalawa ay bumuhos ng pagbati at suporta sa social media. "Thank you sa lahat ng pagmamahal," pahayag ni Kim sa kanyang Instagram post. Tila mas lalo pang tumibay ang samahan ng mag-asawa dahil sa magandang balitang ito. Ang kanilang anak ay inaasahang isilang sa mga susunod na buwan. Tunay na isang espesyal na okasyon ang araw na iyon para sa mag-asawang Kim at Paulo.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.